Hi guys! Welcome to my vlog! Ano? Asan to? Say hi! <laughs> Kasama namin ang tropang late. Wala na, hindi na makapagsimba.
Ano ko sa alas tres?
Teka magdala, oh. Play now, no?
Ano talaga?
Ah.
Eh, eh, hindi na ng camera mo.
Akyat tayo doon.
Hindi na pala ng camera niya.
Ay, sarado.
Yes. Ginagawa. Kaya dito tayo mag-video sa loob, bawal eh.
Ano to, mga ano?
Tingin dito.
Ah.
Mga ano, station. Baka muna kayo dito.
Station one.
Oh.
Hindi ako, huwag ka magmamadali.
Nung time na ano, si Poncio Pilato.
<laughs> Hindi na.
Yes, ano yun?
Alis na, kaya mo yun dahil. Yung sa atin, nasa na? Wala. Kala ko wala na eh.
Tato vlog. Station two.
Ito.
Mm.
Yan, nakita mo yan, nakita mo?
Ah, parang kung lahat ng ano nandito.
Nandito lahat.
Mm, nice.
Doon kami nag-picture-picture doon kay Missus Oh, nila ano.
Ay, may C R pa.
Ano, mag-picture tayo doon?
Tara. Ito tayo dito. Makati to eh. Eto. Makati yan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Sige, sige, pre. Basta pagbanggitin mo lang siya, sabihin mo kilala mo siya. Okay, sige, sige, salamat. Sa ano, birthday mo ha?
Salamat, salamat.
Ito ay si... Tayo dito. Yung cross. Lahat ng mga ano dito, ng mga pinagdadaanan ni Papa Jesus ay nandito. Dito, oh. Ayun, yung cross niya, yung... Ano ba tawag na ito? Oh, yan. Ayun. Ayun. Yan. I-zoom na lang. Tapos meron pa doon. Sobrang layo na. Ayun. Andun yung mga kasama ko. <laughs> Ay. Lapitan. Lapitan natin. Sayang wala bunga yung mga mangga. Oh. Yan. Si Jesus ay inihugos sa krus at inilagak sa kandungan ng kanyang ina. Ayan, oh. Yan. Gwardiya. Laki ng krus.
Wala na, mama!
<laughs> At tayo dun.
Na, nasan sila, te?
Sa pinaka. Punta tayo doon. Yun.
Wala na, mama. Nasaan na? Nasaan na, mama? Wala na, mama.
Sayang walang bunga yung mga mangga. <laughs>
Mag-last picture tayo dito, Ben.
Ayun, oh. Kumpleto pala dito kung paano siya ay ano, pinaslang.
Oo. Hindi naman umu hindi naman umuusok ng ano. Para lahat tayo.
Yun. Meron pa pala doon.
Mm.
Kasi hindi na anuhan, nalinisan. Ano to? Si Jesus ay nanghingalo sa krus. Ayun na yan. Yan na yan. Diba? Yan.
Picture tayo. Isa pa.
Meron pa yan doon, guys. You know, sa baba. Oh. Hindi lang siya nalinisan. And the mother of the family. <laughs> Ayun yung pinakamalaki.
Yes.
Mm-mm. Ang dami. Para siyang, pag tinignan mo, para siyang sementeryo. Pero, ano yan siya? Ay, sementeryo nga ni yun! Sementeryo yun?
Saan?
Ayun?
Oo.
Ah, hindi nga nagkakamali. Ah, her. <laughs>
Sementeryo ba yan? Ewan ko, siguro.
Ayan.
Hindi, may mabilis mga kayo.
Papa Jesus.
Lakad tayo. Lakad tayo, bilis. Na, na.
Meron pa guys, papunta doon.
Na, na.
Kaso lang, tinamad na ng mga ito.
Ba't kasi magpabuhat? Lakad na, lakad na.
<laughs> So, let's gonna go home na.
Chapa, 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 chapa.
Ano yan? Y O Y K B Y na.
Chay.
Ha?
Chay.
Wait lang.
Dami.